U S at Cuba tatapusin ang embargo na nagtagal ng limampung taon sa pagitan ng dalawang bansa. Ang U S President na si Barack Obama at ang Cuban President na si Raul Castro ay pumayag na ibalik ang provisional diplomatic ties at pagaanin ng mahigpit na trade restrictions sa pagitan ng U S at Cuba. Okay ang planong ito, pero alam niyo ba kung bakit hindi nagkasundo ng napakatagal ang U S at Cuba? Noong nineteen thirties, ang Cuba ay ang pinakamayaman na bansa sa Latin America. Bukod sa pagiging island playground ng U S, ay may malaking agwat sa kayamanan pagdating sa mga taga-Cuba, na dahilan ng pagrebelde ni Che Guevarra at Fidel Castro at pagsimula ng communist na gobyerno. Pumirma sila ng kasunduan kasama ang Soviet Union para sa trade, proteksyon at armas. Hindi ito nagustuhan ng U S kaya sinubukan ng C I A na dagsain ang Cuba noong nineteen sixty-two pero hindi sila nagtagumpay. Nagpadala ang Soviet ng bomba sa Cuba at muntikan na magsimula ang World War Three. Buti na lang at nagpaawat ang lahat ng sangkot sa issue. Pero hindi na sila makabalik sa dati. Pinutol ng U S ang lahat ng koneksyon nila sa Cuba at ipinagbawal ang mga turista sa pagpunta dito at ang mga barko mula sa pakikipagnegosyo sa Cuba. Noong una, ang Russia ang pinakamalaking trading partner ng Cuba, pero matapos mahulog ang Soviet Union, may isang bansang pumalit dito. Hulaan nyo nga kung aling bansa ito. Ang debate tungkol sa pagbalik ng trade sa pagitan ng U S at Cuba ay ilang taon na rin pinag-uusapan. Ang embargo at ang pagbawal sa pagbisita sa Cuba ang nakasira din sa mga buhay at pamilya. Itanong nyo na lang ang mga residente ng South Florida na galing at may pamilya sa Cuba. Maraming mga presidente ng U S ang nagtangkang ma-normalize ang sitwasyon sa Cuba pero mukhang si Obama ang nagtagumpay. Salamat sa iilang buwang pakikipag-usap ng sekreto. Nagsimula sila magpalaya ni Castro ng mga political prisoners at dating mga spies bilang pagpapakita ng magandang loob at intensyon sa isa't isa. Sumunod dito ang pagsimula ng pagpapagaan ng mga banking restrictions na nakatulong sa mga pamilya sa Amerika na magpadala ng pera sa pamilya nila sa Cuba na nakatulong din sa mga negosyo at turista. Susunod dito ang pagbukas muli ng mga embassy at consulates. Ayon sa mga report, nakatulong sa pag-uusap na ito ang Vatican at Canada. Pero hindi ito isang madaling proseso. Unang-una ay kailangan makalusot ang deal na ito sa majority G O P Congress na may kapangyarihang patigilin ang lahat ng ito. At hindi lang naman ang U S ang makakatulong sa Cuba dahil maraming ibang bansa ang matagal-tagal nang may magandang relasyon at koneksyon sa Cuba. Kaya kahit magkaroon ng Starbucks sa bawat kanto ang Cuba, huwag nating kalimutan kung paano tayo umabot sa puntong ito itong nakaraang limampung taon.